So yan, nakikita nyo, dito kami sa bahay ni Kaiosama. Alam nyo ba yung bahay ni Kaiosama? Sa Dragon Ball.
Yung bakla kanina, takaw na takaw eh.
Yo, boss. So, ah, labo. Yeah. Chinese New Year. Puntahan natin yung gig ngayon ng mga kapatid natin sa musika, Mentalidad. Let's go. Bro, hinahanap ko sila, di ko sila makita eh. Wala. Pero alam ko nakikita nila ako. Bali, F Y I Radio pala to. The live concert series. Fuckers!
Yo, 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 yo.
Uy, pala yun ah.
Yo,
Ah, si Margo.
Mark. Yun ah.
yo, yo. Isama mo naman sa vlog mo.
Kala ko tapos na eh. Oh, shut up, shut up. <laughs> Sila nga pala yung mga ano, may mga ganun sa ano. <laughs> Mentalidad. Natin natin. Ayun oh. Ay, si J P oh. Let's go.
Hindi namin marinig talaga sarili namin.
So yan, nakikita nyo, dito kami sa bahay ni Kaiosama. Alam nyo ba yung bahay ni Kaiosama? Sa Dragon Ball.
Yeah. So, shoutout ka naman, Sak. Shoutout, shoutout.
Shoutout. Shoutout sa misis ko.
Ayos.
Hindi ako inaantay.
<laughs>
Yo, yo. Shoutout nga pala sa disenyo, motherfuckers. Wala kaming <laughs> wala kaming gitarista. Wanted guitarist, dalawa. Wanted.
Eh, si Sak nang titrip na naman. Disenyo, motherfuckers! Sa bahay ni Kay Usama.
Pwede yata dito eh.
Yeah. Yes. Si Randy. Sak. Yeah.
Ropa.
What's up, what's up, what's up?
Jay.
Ah, anong gusto ko eh. Pero may pinakagusto pa ako. Ayun oh. Hmm? Hey. Mula sa Rakrakan Festival. Mm, yes, sir. Yan yung mga diskarte. So, check. Yeah.
Ang jet ski ng disenyo.
Jet ski ng disenyo. Yeah.
Di ba kilala mo ito? Oo, gago. Di, paano, bakit niya sinabi?
Ang sarap maglaro dun sa playground eh, no?
Hindi, pwede yan, magluto. Yung kasi bilang polo na tribal dati. Pumunta na, gawa daw kami speech eh.
Ah, oo. Ah, yun ba yun?
Kumanta ko ng song for the suspect eh.
Gago yun eh.
<laughs> Eh, tayo na sabi ko, gago, speech ba yan?
Sabi nila.
Tayo mo kanta yan.
Yun nga, sabi niya rin sa akin eh.
Maingay. <laughs> Sabi niyo,
Uwi na ang tito! Uwi na ang tito!
iwan na yung tito.
Bye-bye, tito!
Tito, bye-bye.
<laughs> Ingat, ingat! Video yan, man. Video.
Ay, vlog pala yan. Yo, what's up, motherfuckers? Papa.
Dito pa rin kami sa Centris. Sarap tumamay, man.
Kanina. Bawal si Pets, dalawa yung cellphone.
Marami.
Saka, nakasingit.
Hmm. Nangungulit naman ang Kuya Sak. Nangungulit yung Kuya Sak dito sa kainan, no. Kami sabaw dito, man. Anli yan. Parang inasal.
Kaya pala hindi ko na naano yung mga ano niya ngayon. Mga post niya.